Mukhang masipag yung rekomendado ni pare, ha? Oo. At mukhang, mukhang mamaya. Pare, oh. pwede ko sumu oh hali ka. Ito, mo dyan. ഓലുവകൻ <muchas> അല്ല Ano, matatagal pa ba yan? Mukhang malaking trabaho eh. Kung matatapos namin buong magapon. Sige, bilis-bilis yan. Marami pa delivery. Ha? Stin? Stin? Ano ko ba naman? Tanghali na, nagtatrabaho ng lahat ng tao. Ayaw pang bumangon dyan. Sige na, umilis ka na. Nakakahiya ah, kay Mr. Ramirez. Baka sabihin niya, puro sweldo na lang ang sweldo yung nabangan natin dito. Di hey, wag niyo kong sweldo sa araw na ito. Sakit ang sakit ng ulo ko eh. Anong magagawa ko? Pika e, nga muna. Bakit palagi akong nakikita mo? Ano bang gusto mong palabasin? Wala akong pinalalabas, Gustin. Ginagawa ko lang ang tungkulin ko bilang kapatas nyo. Ang sabihin mo, p***. sip ka! <coughs> <coughs> sandali. Mr. Ramirez, magpapaliwanag ko ako. Hindi na kailangan. Alam ko na lahat. Ikaw, Gusti. Sobra ng pagkaabusado mo. Magulang ka pa sa trabaho. Umalis ka na. Hindi na kita kailangan dito. Talagang alis ako rito. Kailayo ko may makasama, Sip-Sip!

Okay ba? Uh, ano? Nagadama Maraming salamat mami. sa inyo, ha? Pati kayo nadamay. Nasaktan ba kayo? Ah, uh, hindi naman masyado, Miss. Ah, uh, ako nga pala si Rowena. Siya si Nardo, ako si Boy. Uh. Ano ba nangyari dito? Ay, manager, hindi mong sila may kasalanan. Yan ang mga taong yan ang nagupisan ng gulo. Manager, totoo sinabi ni Rowena. Ganun ba? Eh, may tumawag ba sa inyo ng pulis? Abay, may napakarami ng pinaruwisyo mo niya dito sa atin. Ano? Mawag no. na mo si Edwin. Mabuti. O sige, ayusin na yung mga yan, ha? Dami palang nasira dito. Oh, Kaya na. Alis na kami. Sige, pasyal kayo ulit, ha? Oo. Oh, oh.